Ay, si Mimay, ano ginagawa niya dito sa pool area? Ay, amin to.
Hello guys, nandito ako ngayon sa swimming pool namin. Bilis, punta kayo dito!
Hoy, Mimay! Bakit ka nandito? Sino nagsabi sa'yo pumunta ka dito sa pool din namin?
Eksena ka? Paano mo nasabi yung swimming pool nito?
Ipamana to sa akin ng papa at ng mama ko nung buhay pa sila. Ngayon na medyo malaki na ako. Kaya akin to. Umalis ka dito.
Eh, ano bang magagawa ko kung ayaw ko?
Lagi niya inaaway si Ate Mimay. Puntahan ko nga.
Bago ka lang siguro dito, kaya ka nandito. Ako kasi, matagal na.
Eh, ano nang pake ko?
Kuya Sep, ba't lagi mo inaaway si Ate Mimay? Wala naman siyang ginagawang masama sa'yo.
Isa ka pa! Kampi ka sa kanya kasi lagi ka niyang binibigyan ng pagkain. Ako kasi, hindi ako nagbibigay sa'yo, kaya lagi mo siyang pinipili. Kinakampihan mo pa siya. Hmm?
Huwag mong sasaktan yung kaibigan ko, ah!
Bakit mo ginawa to sa akin? Bakit mo ako tinulak?
Buti nga sa'yo. Tara na nga, Nico. Umalis na nga tayo.
Isusumbong ko kayo kay Mami Daddy.
Teka, si Kuya Sep yun ah. Anong ginagawa mo dyan, Kuya Sep? Bakit nakahilata ka dyan?
Si Mimay, inaway niya ako, tinulak niya ako, kasi sa kanya daw tumpol. Tulungan mo akong tumayo.
Grabe! Sobrang ganda talaga pinamana na sa akin. Di mapasok pa na swimming pool. <laughs> Napakaganda! Ganda! Teka, ano nangyayari doon? Mimay, ano nangyayari sa batang yon?
Eh, paano ba naman kasi, tita? Sabi niya, sa kanila daw tong pool na to. Eh, hindi niya alam. Sa inyo, di ba to, tita? Eh, gusto ko lang naman sana mag-swimming.
Walang hiyang batang yon! Mapuntahan ko nga!
Megan! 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 Megan!
Sino ba yan? Alam mo, natutulog ang tao eh, tapos nag-iingay.
Megan, tara, maglaro tayo!
Maglalaro? Ano naman yung lalaruin natin?
Tara, maglaro tayo dun oh, sa white sand. Kunwari, ililibing kita.
O sige, sige. Mukhang masaya yan, Junjun. Tara!
O sige, Megan, magsimula na tayo maghukay.
O sige! Bilisan mo naman. Ayan!
Ayan oh, malalim na siya.
O nga.
O, ayan na, Megan. Humiga ka na.
O sige, sige. Ayan.
O sige, tatabunan na kita ng buhangin ha.
O sige.
Wow! Saya naman yan, John John! <laughs>
Ang init-init naman dito sa isla. Mangingitim ako dito, panigurado.
Ano ba yan?
Anak!
Ayan!
Ano ba naman mo sa anak ko? Baka walang hiya mong bata. Bakit mo siya nililibing ng buhay?
Naglalaro lang po kami. Hindi ko po siya nililibing ng buhay.
Anong hindi? Tingnan mo yan ako. Nakalubog na. Ikaw, halika nga dito. Bakit ba kasi pumapayag na ikaw yung nililibing? Dapat, siya yung nililibing mo. Napakatigas ang ulo mo.
<laughs> Isusumbong kita kay Mami!
Ay, asan na yung batang yun? Ano daw? Magsusumbong daw siya?
Hala ka, Mami. Lagot ka sa nanay ni John John.
Hindi ako natatakot sa nanay niya. Lagutin sa akin yung nanay niya.
Mama, nagugutom na ako.
Anak, pasensya ka na. Antayin mo na lang yung daddy mo. Baka may dalang isda.
Ano, nag-enjoy ka ba?
Ay, oo, sobra. O, sige na. Uwi ka na, baka hinahanap ka na ng asawa mo. Sa ulitin ulit.
Huli ka, Balbon. Ayan, tignan natin yung kalandian mo.
Ano ba yan? Ang tagal naman ni Paolo. Ano kaya pinagagawa niya?
Mare! Valerie! Valerie! Nakita ko yung asawa mo! Nilalandi ng bagong tayo doon!
Ha, ano?
Ah, Mami, ano po yung pinag-uusapan ng babae na?
Wala to, anak. O sige, doon ka muna.
Tara, ituturo ko sa'yo kung nasan yung asawa mo. Tara, samahan mo ako, dali!
O sige, sige, tara.
Ay, pare! Ay, yung wala din babae yan! Yan yung lumandi, yun yung umasa sa asawa mo!
Walang... Totoo ba yung sinasabi niya?
Ano bang pinagsasabi mong babae ka? Sino ka ba?
Ako lang naman si Magna ang nakakita sa'yo kanina. Naliakas mo yung asawa niya!
Talaga ba? Paano mo nasabi nakita mo ako? Bakit? Ikaw namang babae ka, naniniwala ka naman dyan sa kasama mo?
Oo! Dahil may problema kami!
Nagsisinungaling siya!
Ano nasisinungaling? May proof ako, may video ako na ako
Asan?
Ipakita mo!
kanina!
Ipakita mo!
Patingin! Dapat nagsasabi ka ng totoo!
Ayan! Oh, di ba? Anong tawag dyan? Kalandian! Hayop ka, ahas ka!
Oh, walang hiya ka!
Ano? Yan! Go, mare!
Walang hiya ka, babae ka! Walang hiya ka! Walang hiya ka! Hayop ka! Hayop ka! Ikaw pala umahas ang asawa ko!
Ang hiya! Ikaw! Napakasinungaling mo! Ah! Ikaw, halika dito. Kailangan ko tumakbo kasi pinagtutulungan nila ako!
Magna! Babae ka! Hayop ka!
Ang dapat sa'yo, kumain ka ng buhangin! Ayan!
Ang kulit mong bata ka! Halika nga dito! Halika dito!
Ano ba?
Pasaway ka! Pasaway ka! Pinasa mo ako! Ha? Papalitan mo ba itong suot ko? Ha? Sa mga magulang mo! Halika nga dito! Hmm? Ha? Ang kulit-kulit mong bata ka!
Si Bugard ba yun?
Malunod ka
Bakit sinasaktan ni Eksena yung anak ni Aling Magno?
Tara, sumbong natin.
Tara!
Hindi ko naman po sinasadya!
Ano hindi sinasadya, ha? Nakikita mo itsura ko? Look at me! Para akong basang sisiw! Napakakulit mo, ha?
Bugard! Asan na ba yung batang yon?
Aling Magna! Aling Magna! Yung anak niyo sinasaktan ni Eksena!
Aray ko naman! Grabe ka naman, be! Over ka! Yung anak ko sinasaktan! Sinong nanakit sa anak ko? Sabihin mo!
Si Aling Eksena nga po, paulit-ulit!
Andun po sila. Tara, puntahan natin.
Tara!
Napakakulit mong bata ka! Ang dapat sa'yo, masampal!
Yan po, Aling Magna! Yan po yung nanakit
Sino ka naman?
Walang iya ka, haliparot ka! You hurt my son!
Ah! Ikaw pala ang ina ng walang hiyang batang ito! Hindi mo dinidisiplina ng maayos!
Ah, ganon. Pasakal nga. Ano? Walang iya ka! Sinaktan mo ang anak ko!
Sandali lang. Kailangan maganda ako habang nakikipagdigmaan.
Sige! Subukan mo lumaban.
Walang hiya ka! O di ba ang tapang-tapang mo?
Wait lang! Ano ba?
Halika dito, ha?
Tayo first lang. Tayo first.
Ah.
Ano ba?
Ah.